Hello, good morning mga madam ka sir. Ako po ay magluluto ng tinolang manok. Ito po ang kanyang mga ingredients. Bawang, luya, sibuyas, manok, atay ng manok. Nilaga ko muna yung atay para hindi siya malansa. Pechay, sili, tapos papaya. Magigisa na po tayo mga madam ko sir. Lagyan ko na po ng mantika. Sunod natin ay yung luya. Tapos bawang. Tapos nilagay ko na rin po yung sibuyas. Ayan. Medyo ano po yung kaldero ko kasi manipis po. Medyo umitim. Gisa po natin mabuti yung karne ng manok tsaka yung atay ng manok para hindi siya malansa. Tapos lagay na po natin yung atay. Ilagay ko na po yung atay mga madam ko sir. Gisa-gisa para hindi siya malansa. Sunod na po natin yung karne ng manok. Ayan, nilagay ko na po yung manok. Gisa-gisa lang po. Halo-haluin hanggang sa medyo mag-brown ng konti para hindi siya malansa. Madali lang po maluto ang tinolang manok mga madam ko sir. Tapos, takpan po natin. After a few minutes, lagay na po natin yung tubig. Lagyan na po natin siya kasi medyo luto na siya. Ayan po, nilagyan ko na po siya ng tubig. Pakuluin lang po natin ito. Tapos, lagay na po natin yung papaya. Yan po siya. Takpan po ulit natin after 5 minutes. Ayan po, buksan na po natin. Tapos, lagyan natin ng paminta. Wow! Tsura pa lang. Yummy na. Pamintang buo para mas mabango. Yan na po. Kulong-kulo na po mga madam ko sir. Lagay na po natin yung papaya.
Ayan po. Haluin lang po para maluto yung papaya. Medyo hinog na rin po yung papaya. Pero masarap po yan kasi manamis-namis. Takpan po natin. Takip na po. Yan po, buksan na po natin. Tapos, lagay na po natin yung sili. Medyo luto na po yung papaya. Lagay na rin po natin yung sili. Wow, yummy. Ayan po yung siling maanghang. Binili ko po para masarap kumain kapag yung medyo kumakagat sa dila, yung anghang niya. Pagkatapos po niyan, lagay na rin po natin yung pechay. Sarap po ng tinola ni Madam. Ayan po, nilagay ko na rin po yung pechay, mga kamadam, ka-sir, mga bossing. Yummy, yummy na ang tinola ni Madam. Grabe. Ang bango. Ang bango ng sili. Sili pa lang, panalo na. Tapos takpan po natin after 2 minutes. After 2 minutes po, mga kamadam ko, sir, luto na po yan. After 2 minutes, mga kamadam ko, sir, mga bossing, ayan na po, luto na po yung tinola ni Madam Ilocana. Wow, ang sarap po. Ang daming gulay. Ayan na po. Ayan, sarap po ng atay, oh. Atay ng manok. Ayan na po guys, mga kamadam, ka-sir, bye-bye na po. Salamat po sa inyong panonood. Thank you very much. Ayan po yung yummy tinola ni Madam Ilocana. Bye! Let's eat na po.